Pero kung science nga ang pagbabasehan, bakit tumitilaok ang tandang? Bagong taon, bagong tanong mga kaaha. Ang sagot, malalaman natin yan maya-maya lang. Ang mga tandang o rooster ay kabilang sa species ng pheasant birds. Kadalasang makintab at makulay ang mga balahibo nito kumpara sa babaeng manok o inahin. Ang wild rooster o tandang na gaya nito ay tinatawag na labuyo.
Ang mga labuyo ay mga ground-dwelling birds o naninirahan sila sa lupa, katulad din ng mga pheasants kung saan kabilang sila. Sila ay nanginginain at uh, nagne-nest uh, sa ground.
Territorial daw ang mga manok, kumbaga siga at super protective sa kanyang nasasakupan. At may kinalaman dyan kung bakit sila tumitilaok. Ang specific na dahilan? Ano nga kaya?
Tumitilaok sila dahil gusto nila manggising ng mga tao sa umaga para hindi magising ng tanghali ang mga manok.
Tumitilaok po ang mga manok sa umaga dahil yun po yung nakasanayan nila.
Tumitilaok ang tandang sa umaga dahil kasi ginigising nila ang mga tao.
Gusto nilang gisingin ang kanilang mga amo upang mabigyan sila ng makakain.
Lahat ng mga ibon o lahat ng mga ibon na kabilang sa uh, pheasant family ay uh, highly territorial. At ito ay um, ini-exhibit nila sa pamamagitan ng pag-call ng malakas, katulad ng tilaok ng manok.
Bukod sa pagtilaok, may isa pang kapansin-pansing characteristic ang mga tandang at manok in general. Ito ang kawalan nila ng kakayahang lumipad ng mataas. Bakit nga kaya? Mga kaaha, sagot!
Mababa ang lipad ng mga manok dahil hindi ganoon, hindi gaanong flexible ang kanilang mga pakpak, hindi katulad sa mga ibon. Mababaw po ang lipad ng manok dahil ang kanilang balahibo ay makapal. Kasi po mabigat.
Bakit kaya sila mabigat?
Kumakain po nila.
Mababaw ang lipad ng manok dahil ang ang pakpak nila ay masyadong malaki para lumipad. At ang buto nila sa, sa loob nito ay masyadong maliit pa, para ano, lumipad.
Malapit na ang sagot nyo. Ang mga manok ay may kakaibang bone structure kaysa ibang mga ibon. Mas maliliit daw kasi ang buto nila sa pakpak kumpara sa iba. Bukod dito, maliit din ang keel o yung buto nila na nakakonekta sa mga pakpak. Kaya mahirap para sa kanila ang lumipad. Ang isa pang sagot, evolution. Over the years, nawala ang kakayahan nilang lumipad dahil hindi naman nila kailangan. Di tulad ng ibang mga ibon na mas malapit sa danger sa wild.
Most probably ganito yung itsura Ng mga feathered dinosaurs uh, nung mga patapos na yung mga panahon ng mga dinosaurs, no, bago sila, bago ma-extinct yung mga traditional na mga dinosaurs, yung mga non-avian dinosaurs na alam natin. Actually, maraming mga na-unearthed na mga fossils, especially sa Mongolia, na ma- makikita na mukhang manok o mukhang mga pheasants yung mga dinosaurs na to, no?
Now you know. Aha!